Inihain sa Commission on Elections sa ikaapat na disqualification case laban kay Senadora Grace Poe. Iba raw ang kasong ito dahil hindi ginamit na argumento ang pagiging foundling o pagiging inabandonadong sanggol ng senadora. Umaaksyon si J V Arcena.
Kung ang tatlong naunang kaso sa COMELEC iginigiit na hindi natural-born Filipino si Senadora Grace Poe dahil isa siyang foundling o inabandonang bata, si dating U E Law Dean Amado Valdez, iba ang argumento.
Ang sa akin ho ay on the assumption na maligtasan niya yon, ito ang mas critical sapagkat meron siyang act to renounce, act to abjure Filipino citizenship. Yung foundling, eh, wala ho kang, wala kasalanan siya eh. Pinanganak siya. But may kasalanan siya for purposes of qualification sapagkat meron siyang positive action na ayaw ko na sa Pilipinas.
Para makatakbong Pangulo, kailangang natural-born Filipino si Senator Poe. Iginiit ni Valdez na wala ang natural-born status ng senadora dahil sa mga pinagdaanang proseso. Kinailangan niyang i-renounce o ipawalang bisa ang American citizenship para maging muling Pilipino. Ipinunto ni Valdez ang sinasabi ng konstitusyon na ang itinuturing na natural-born citizen ay yung mga mula pagkasilang ay walang ginawang anumang hakbang para maging Pilipino.
Once you lost it, para hong treasure yan eh. Pag binitiwan mo na yung citizenship nyo, hin-, nawawala na yan. Ang ginawa lang ho ng Republic Act nine two two five ay binigyan lang sila ng tinatawag na status of a repatriated Filipino citizen. Pero hindi kasama yung full, yung tinatawag na natural born citizen para makatakbo siya sa mga posisyon na kailangan ng ang requirement, the candidate should be a natural born citizen.
Apektado rin daw ng pagbabago ng citizenship ng senadora ang kanyang residency. Lalabas daw na kulang pa ito sa ten-year requirement sa pagtakbo.
When she renounced her citizenship, nag-change ho yung kanyang domicile of origin at ang domicile of choice niya sa U S. So, just to try to stretch the computation to accommodate her, the earliest na pwede nating ibigay sa kanya is October eighteenth, two thousand six. Kulang na kulang ho.
Ang senadora hindi na raw ikinagulat ang bagong kaso.
Sana daw yung ating mga load sa telepono ay parang mga kaso ko, unli.
Iginigiit din ng kanyang abogado na bumalik ang natural-born status ng senadora nang ma-reacquire niya ang Filipino citizenship ng panahon bago siya ma-appoint bilang chairman ng M T R C B.
Ang sabi po mismo ng provision ng ninety-two twenty-five, eh ano ngayon ang citizenship nung tao na dating naging, naging natural born dati na naging foreigner at kukuhanin muli? Sabi po ng ninety-two twenty-five, natural born Filipino.
Pagdating sa residency, nagkamali lang daw ng nailagay ang senadora sa kanyang Certificate of Candidacy noong twenty thirteen senatorial elections na anim na taon at anim na buwan.
Doon niya na-realize yung pagkakamali, and that's why we, we, she decided to correct that in your in, in the two thousand sixteen or fifteen Certificate of Candidacy ngayon po. Kaya naging ten years and eleven months. Hindi po masama ang nagkakamali. Basta ang problema ang, ang uh, magiging problema lang kung nagsisinungaling. Wala pong pagsisinungaling si Senador Grace Poe.
Dumalo kanina sa marking of evidence ang company Poe para sa unang disqualification case na isinampa ni Attorney Estrella Elamparo na didinggin ng COMELEC bukas. Bukas din tatalakayin sa en banc session ang hiling ng kampo ng senadora na pag-isahin na lang ang pagdinig sa lahat ng kinakaharap niyang mga disqualification cases. Umaaksyon, J V Arcena, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.